Guys, and welcome back to my YouTube channel for this vlog. Ayan, so nandito ako sa may bus stop, naghihintay pa ako ng bus M2 papunta sa Masyad Mall kasi galing ako dito sa isang branch namin. So nag-check ako ng mga item na ipapadala doon sa main branch na aking pinagdudutihan. So since may oras pa tayo, nakikita niyo yung date dyan sa likod ko, kukuha tayo kasi nagugutom ako. Tara, samahan niyo ako. Guys, medyo nagutom tayo sa paghihintay ng bus dito sa may MBZ. So meron dates dito na abot kamay. So kukuha tayo ng hinog. Kakainin natin yan. Ayan yung malalambot na pwede na kuhanin. Ayan oh. Ayan, pagka ganyan na pwede na yung kuhanin. Tama-tama may panghugas. O yan, nakakuha na ako ng ilan. So ito pa, marami pa rin dito. Mas matamis to eh. Yung mga ganito guys, mas matamis, mas masarap. Ay, may dumi. Ayan. Tingnan nyo oh. Ang dami ng bunga oh. Abot kamay pa yung ano. Abot kamay pa yung oh, di ba? Ito kinakain lang to ng ibon eh. Oh. At least mapakinabangan na oh. So pupunta tayo doon. Huhugasan natin para makain natin siya. So ito na. Ito ay drinking water guys. Yan. Nahulog pa. Kala ko bus na yun. Ayan. Durog na, durog-durog na yung isa. Ayan. Ayan, nahulog na. Ayan guys. Oh. Pwede nang kainin. Kanina kumukuha. Pero wala masyadong hinog. May hinog man, eh maliliit. Marami ding hinog dito. Pero mas marami hinog dun sa pinuntahan ko. Yung iba nga natuyo na oh. Tingnan nyo oh. Ito yung nakuha natin, hinugasan ko na siya. Tamis. Ito, doon ko siya nakuha sa puno na yun. Yung malayo na yun. Zoom natin. Yan, hindi ako siya kinuha. Diyan sa yun, yung puno na yun. Dito meron din. Ang tamis. Dito, kulay pula naman dito ang dates, pero parang manibalang pa lang. Ayun, oh. Ayun, pulang-pula, oh. Ang ganda. Habang nag-aabang tayo ng bus, kain muna tayo ng dates. Kinuha natin.
Matamis siya, guys, masarap. Hindi pa naman ako nagbe-breakfast kaya saktong-sakto. Ang dami ko nakuha. Ito lang ating vlog for today. Thank you, thank you guys for watching. Bye-bye!